考卷。
没带课本的站起来。
Sa pelikulang You Are the Apple of My Eye, ang lalaki at babaeng estudyante ay na-in love habang pareho silang naglalaban para makakuha ng pinakamataas na grade sa school. Sa totoong buhay, isang babaeng nag-aaral sa Shandong Agriculture and Engineering University ay nalason ng kanyang kalaban para sa isang scholarship. Ang babae na isang sophomore ay nasa stable na kondisyon. Ayon sa mga doktor, ang lason ay isang klaseng disinfectant na ginagamit sa kalawang. Binayaran ng university ang medical bills ng biktima mula nang maidala ito sa ospital, pero hindi pa nila nahahanap ang taong naglason sa kanya. Isang linggo na ang nakalipas mula nang mangyari ang insidente at wala pang umaamin sa krimen. Hinihintay pa ang resulta ng investigasyon ng eskwelahan at ng pulis. Pinagsususpetsahan ng biktima ang isa sa kanyang mga kaklase na ayon sa kanyang mga magulang ay isa sa kanyang matalik na kaibigang babae. Baka raw nainggit ang suspect sa kanilang anak dahil palaging mas mataas ang grades nito at sila'y naglalaban para sa iisang scholarship. Ibang klase na talaga ang mundo ngayon kung nagagawang lasunin ng isang tao para lang sa isang scholarship.